Hi Taurus! Welcome for your card reading. Sa oras na clinick mo ang video na ito ay ma-activate yung energy mo. Tandaan mo lang, ito ay gabay lamang. Kunin mo lang ang makakatulong sa iyo ngayon at isantabi ang hindi. At kung meron ka mang gustong ipa-pray over or send the jade ng positive energy during my meditation, i-comment mo lang sa baba. It's totally free. At tandaan mo lang, Taurus, na ang pinaka-importante sa lahat ng card reading ay ikaw. So let's start for your card reading. Okay. So for Taurus sign, thank you so much. Oh, oh, lumabas agad. So we have doubt. Oh, doubt. I release the need to know all the answer. I release the need to know all the answer. So doubt. Doubt is pag-aalinlangan. Okay? So, I feel, Taurus, nasa crossroad ka ng buhay mo ngayon o pagbabago. Okay? Kung nawawalan ka na ng um, sense of control sa buhay mo, uh, kung nasa pera man ito, okay? Nalugi ka sa negosyo or yung mga investment mo nawala, kay relasyon man, o uh, relasyon, romantic relationship or uh, friendship, even your personal relationship sa sarili mo, I want you to understand this, that kaya lumabas yung doubt is because you are changing na. Okay, ibig sabihin ng Taurus ay ikaw ay pa-level up na ng buhay mo. Pero dahil bilang isang Taurus sign, likas talaga sa'yo may doubt. At mostly yung mga Taurus sign is mahaba yung pag-aalinlangan nila. Minsan nagkakaroon ng um, uh, uh, tawag dito, ng masyadong nag-o-overthink. So, nagiging, naging paralyzed na minsan sa, uh, sa isang desisyon na kung kailangan ba nilang uh, humakbang. So, may mga questions sa sarili kung um, ito ba yung tama, ito ba yung mali. Okay? Um, tandaan mo lang, Taurus, na yung buhay natin ay hindi siya linear. Ibig sabo, uh, hindi siya linear. Ibig sabihin, it's a cycle. So, itong, itong doubt na to ay sinasabi sa'yo na ito yung oras na kailangan mong magkaroon ng tiwala at to surrender. Magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo and to surrender to God na anuman yung pagbabagong nagaganap sa buhay mo, Ito ay para sa ikaayos mo. Okay? Ibig sabihin nito, Taurus, yung doubt kasi, lumalabas siya kung mayroong mga pagbabagong magaganap sa buhay mo, uh, bagong desisyon, bag- bagong hakbang. So, para siyang test na kung gaano ka katiwala sa sarili mo at kung gaano ka katiwala kay God. So, tandaan mo, Taurus, na ang pagtitiwala ay hindi mo siya nasusukat. Hindi siya nasusukat, hindi mo siya makikita, pero nararamdaman mo lang siya. That is why our mind, hindi niya kayang mag-focus sa right now. Ang kaya niya lang gawin is mag-focus sa nakalipas at sa parating pa lang. So, ibig sabihin ng Taurus, kung may mga uh, experience ka sa buhay mo dati, na nawalan ka ng pera, okay, uh, binitray ka ng kaibigan mo, even your relationship, okay, nawalan ka ng gamit, even nung bata ka pa, okay, or kino-compare ka, kino-compare ka nung bata ka pa, and uh, every time na magsasabi kang ng, yung, ng nasa loobin mo is kino-correct ka, nagkakaroon ka ngayon ng deep doubt o malalim na pag, uh, pagkawala ng tiwala sa sarili o alinlangan. So, tandaan mo lang, Taurus, na during the time is uh, kung ano lang yung alam mo, eh, yun lang yung kaya mo. So, forgive yourself sa kung ano man yung nakaraan mong buhay. Kung nagkaroon ka man ng experience na walang tiwala sa iba, binitray ka, nawalan ka ng pera, naloko ka, I want you to understand, lahat yon ay kailangan maganap, lahat yon ay kailangan mo ma-experience para magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Okay? To surrender na kung ano man yung nangyari sa dati is uh, kunin mo lang doon yung mga lesson na makakatulong sa'yo sa next ng buhay mo. Okay? At yung pagbabago mo, Taurus, ay hindi siya um, hindi siya automatic. Okay? Dahan-dahan siya. Okay? So, try to listen to yourself. Okay? And dati, Taurus, yung ating mga ninuno, hindi sila likas na talagang nagda-doubt masyado.
Dahil nagiging, nagiging uh, guide nila o nagiging guro nila yung kalikasan at yung sarili nila. So, pag merong pag-alinlangan, they listen to your, uh, they listen to their in, uh, intuition. They listen to their gut bago nila pagdesisyonan by mind. Okay? Kaya, uh, in the science, sinasabi, follow your gut. Okay? So, kung yung pakiramdam mo ngayon, Taurus, ay mabigat siya, parang hindi ka pa handa, punuin mo ng inspiration yung sarili mo, magbasa ka ng self-development, magbasa ka ng spiritual development, at kung ano man yung mga hakbang na gusto mong um, ang gawin ngayon is punuin mo kung meron pang bigat na nararamdaman. Uh, punuin mo ng knowledge, inspiration yung sarili mo. Kung ano man itong uh, next na nasa puso mo, nasa isip mo, o pagbabago. And second, uh, Taurus, kung, pero kung, um, kung matagal ka nang nagda-doubt, kung merong takot, pero magaan, kalmado ka, ibig sabihin nito is kailangan mo ng to step. Kahit baby step lang muna, kahit maliit lang muna. Importante ay makahakbang ka na. Kasi every time na hahakbang ka ng pa, uh, kahit paunti-unti lang, Taurus, is yung doubt, nawawala siya, natutunaw siya. Okay? So, kung matagal ka nang nag- nag-doubt, uh, ito na yung sign na kailangan mo nang humakbang kahit maliit pa lang. I understand na, na uh, nasanay ka na into comfort, uh, mahirap sa'yo ang pagbabago, but uh, sinasabi sa'yo ni God, kailangan mo na humakbang, okay? Kailangan mo nang umpisahan. Kailangan mo nang, kailangan, kailangan mo nang to follow your, uh, your heart. Magtiwala sa sarili mo, okay? Magtiwala sa sarili mo na whatever your decision, na base dun kung ano talaga yung gusto mo, ano yung goal mo, ano yung biggest why mo, at alam mo sa puso mo na ito talaga ang mangyayari sa'yo, then go for that. Tandaan mo, Taurus, kahit magkamali ka man, kahit na madapa ka man ulit, okay? Itutuwid at itutuwid ka ni God, okay? So you are expanding right now, you are level, level, uh, into level up na. So tandaan mo lang, follow your heart. So go for meditation, pagmuni-muni, okay? Uh, journaling.
Journaling is therapy, it's medicine, Taurus. So, lahat ng nasa isip mo, lahat ng nasa puso mo, isulat mo doon. Para hindi dyan nakastuck sa mind mo, hindi siya nakastuck sa puso mo, yung mga pag-alinlangan mo. So, parang diary siya. Ano yung nararamdaman mo, ano yung mga plano mo, isulat mo, isulat mo doon. It's also a, uh, it's also a way of uh, manifestation kung sinusulat mo siya. So, parang linalabas mo na yung creativity o yung gusto mo mangyari into notebook. And then, God will grant yan sa'yo. So, yung, uh, kung pag, yung doubt, failure, bahagi yun ng buhay natin. Yung failure, o pagkakamali, o pagkawala, kung ano man, ay bahagi siya para matutunan mo magtiwala at to surrender. Right now, doubt is teaching you to step kahit baby small lang and to have faith sa sarili mo and have faith kay God na uh, she's guiding you. You have your angel. Talk to your angel to guide you. Talk to God to give you strength na magtiwala ulit sa buhay. Okay? At kung ngayon, nasa panahon ka ng um, ng uh, reflection, kung sa panahon ka ng kailangan mo magpahinga, magpahinga ka. Okay? So, kung kailangan mo magbakasyon, magbakasyon ka. Connect with nature. Mag-i-date mo yung sarili mo. Kung kailangan mo magputol ng buhok, magputol ka ng buhok, magpalinis ka ng kuko, magpamassage ka. Okay? Kung kailangan mo maligo sa dagat, maligo ka. Kasi ang pagliligo sa dagat is a form of cleansing of all the doubt and all the negative uh, na nararamdaman mo. Okay, Taurus? So, trust yourself. Kung magaan, nakakatakot, pero payapa ka, go for that. Pero kung mabigat pa, punuin mo ng inspiration, grow for self-development, magbasa ka, maraming audio books, and gamitin mo yung A I na maging hakbang yon na magkaroon ka ng knowledge, uh, romantic relationship man, or bago mang negosyo, o bago mo man na, na career path, na alam mo, ito, yan yung talagang gusto mo, punuin mo ng knowledge para malusaw yung doubt mo. And have a meditation, have a prayer, journaling, and start taking care of yourself also. So, taking care of yourself is taking care of your inner soul. So, uh, hanapin mo, hanapin mo si Doctor Josephine Grace Rojotan para magkaroon ka ng knowledge to how to start kung paano talaga yung tamang, tamang pag-aalaga sa sarili natin, pagkain, ano yung mga tamang um, Pangangailangan ng katawan natin. And then, practice deep breathing exercise. Makinig ka ng mga music na magpapaayos ng katawan mo, mga five to eight hertz frequency. Okay? Uh, kasi yung katawan natin, nagre-reflect siya into sound, into vibration. So, hanapin mo dyan, may mga meditation sound na magpaparelax, mag-aalis ng doubt mo. Okay? So, take care of yourself, Taurus. At tandaan mo lang, trust and surrender to God all the doubt that you have and have a baby step na. Because ang buhay mo, magbabago na. Umaangat ka na at nagle-level up ka na. So, thank you so much, Taurus, and see you for your next card.